Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin muli itong hindi naman siya totally bago. Kasi sa kasalukuyan, umabot na po sa 1 million mahigit ang total number of downloads po sa kanila. So, alam nyo na, nasa inyong screen, walang iba kundi ang FT Lending. Re-reviewin natin ito dahil medyo ano siya palagi siyang lumalabas po sa mga ads din ngayon. Oh, yun yung napapansin ko kung mayroon po akong ginagawa online, lalo na sa Facebook at saka sa iba pang mga app, lumalabas po sa aking newsfeed si FT Lending, yung advertisement po niya. So, kilalanin natin, alamin natin kung itong si FT Lending ay pasado ba siya sa ating tatlong factors na tinitingnan pag tayo po ay nagre-review ng isang online lending app. So, to begin with, siguraduhin niyo muna nakapag-subscribe na po kayo sa Usapang Loan at Online Lending para palagi kayong updated sa aming mga review ng iba't ibang mga online lending app. So, titingnan natin ang FT Lending kung nasa listahan ba siya ng Securities and Exchange Commission. So, yan yung factor number 1. Ang factor number 2, kung hindi ba siya loan shark. Ang factor number 3, kung hindi ba siya data privacy violators. So, titingnan natin sa website ni Securities and Exchange Commission kung rehistrado ba si FT Lending. Ang kanyang mother company is FT Lending Master Philippines Corporation. So, ito po yung website ng Securities and Exchange Commission or sec.gov.ph. At number 33 po, ito naka-highlight po siya. Ito po si FT Lending Master Philippines Corporation. So, 2019 pa po sila rehistrado. Siguro yung app nila hindi pa bago, pero yung lending talaga, lending company, yung operasyon nila ay matagal na. So, ngayon ay masasabi nating rehistrado sila sa Securities and Exchange Commission, kaya pasado po siya sa factors number 1. How about po sa factor number 2, yung pagiging loan shark po niya? So, mayroon ba kayong nabalitaan na si FT Lending ay isa sa mga loan shark na lending company or lending app? So, ito po ang kaniyang feedback, I mean mula po sa ating mga borrowers na mga followers din dito at subscribers sa Usapang Loan at Online Lending. Si FT Lending po ay isa po sa mga loan shark na lending company or online lending app. Oh, pag sinabing loan shark, sigurado, sigurado pong mataas ang kanilang interest at malaki po ang processing fee nila. So kung kayo po ay hindi pa borrowers, malamang <clears throat> hindi nyo pa alam na ganun po ang kalakaran nila. Pero sa mga nakautang na po kay FT Lending, marami sa inyo makapagsabi niyan. Siguro depende din yan sa mga personal experience. Yung iba siguro ay malamang nagugustuhan nila yung ganun lang ka or ganun kalaki ang interest at processing fee kasi hindi pa nila naikumpara sa ibang mga online lending app. Pero pag sinabi nating loan shark, asahan nyo po na mataas po ang process, I mean mataas ang interest at malaki ang processing fee. So halos kalahati po niyan. For example, 5,000 ang approved loan ninyo. So nasa kulang-kulang 3,000 po yung matatanggap ninyo na pera. Kasi binabawas na po nila yung processing fee. Then nagpapatong pa po sila ng interest. So ganyan po si FT Lending. So sa factor number 2, hindi po siya pasado. Kumusta naman po ang factor number 3? Factor number 3, ito po yung mga online lending app na gumagamit po ng third party collectors. At wala pong pinagkaiba si FT Lending dyan. Siya po ay gumagamit ng third party collectors na taga-singil pag kayo po ay na-delayed at hindi po kayo nakapagbayad sa saktong due date or oras, araw, sigurado po na kayo po ay malagay sa alanganin at kayo po ay gagawa nila ng apat na bagay. <clears throat> Unang-una, kayo po ay tatakutin nila sa pamamagitan ng <clears throat> pagtawag ng walang pahinga. Pananakot po nila yan. Pangalawa, sila po ay nanghaharas. Yan, pag hindi po kayo nagbabayad, haharasin nila kayo. Pangatlo, nagbabanta po sila. Binabantaan po nila kayo na ang iyong pamilya ay mayroon silang gagawin na hindi maganda. Tapos, ang pang-apat ay ipapahiya po kayo. Papahiya, gagawa po sila ng Gagawa sila ng GC at ipasok kayo doon at yung mga kaibigan ninyo po ay i-add nila doon sa GC at yun, i-post po nila ang tungkol po sa iyo. Ikaw po ay nangungutang at i-post din nila yung larawan ninyo. Mayroon pa dyan na nakahawak or naka-selfie pa with ID. So yan po yung gagawin ng mga OLA collectors. Kaya itong si FT Lending, sigurado po na yan po ang mangyayari sa inyo kapag mangutang kayo sa kanila. So to summarize, ang factor number 1, although pasado siya, pero sa factor number 2 at factor number 3, si FT Lending ay hindi po pumasa. So, ang ating hatol po kay FT Lending, mag-ingat po kayo at your own risk kung mangungutang kayo. Pero kung hindi pa kayo nangutang sa kanila, mas better po na huwag nyo pong subukan dahil masisira po ang inyong buhay kapag kayo po ay nalagay sa alanganin, dahil kahit anong effort nyo pa, kahit anong sipag nyo pa, or kahit anong good payer pa kayo, pag kayo po ay paulit-ulit na nag-reloan, darating talaga sa point na hindi nyo na kayang mababayaran dahil po sa sobrang taas ng interest at ang laki po ng processing fee nila. Kaya halos kalahati po ay mawawala sa inyo, tapos ibabalik nyo yun, may interest pa. So, mahihirapan kayong magbayad. As per experience po yan sa marami na po nating subscribers na nakausap natin at nagbigay na din po ng kanilang personal experiences tungkol po sa pangungutang nila sa mga online lending app. At base po mula noon hanggang ngayon, ang ating mga nakausap, wala pong nagsabi sa kanila na nakakatulong ang mga online lending app sa kanila financially, kundi nakakatulong para masira ang kanilang financial status. Oo, yung naghihirap ka na pero mas lalo ka pang mababaon sa utang, lalo na pag dumating sa point na kayo po ay pumapayag sa mga OLA collectors na mangutang kayo sa ibang OLA para mabayaran yung nag-due na. Yun yung tinatawag nating tapal system. Huwag po kayo magtapal system dahil malagay kayo sa alanganin kung gagawin ninyo ang pagtapal system. Kaya ang FT Lending ay please huwag nyo pong subukan at layuan nyo po, at kung maaari, kung nakautang na kayo, bayaran nyo na ito at huwag na kayong mag-reloan pa sa kanila.
Then, kung gusto nyo pong mangutang, paalala lang, doon po kayo sa legit na lending app, ang dalawang lending app, yung BillEase at saka Tala. At kung hindi kayo approve sa dalawa na yon, maghanap po kayo ng magandang cooperative dyan sa lugar ninyo. Magtanong kayo kung anong cooperative ang available sa lugar ninyo at doon po kayo umutang. Matutulungan kayo ng mga tao sa cooperative at matutulungan nyo din ang community. And then kayo din mismo dahil pag ikaw po ay isang member sa cooperative, ikaw din ay isa sa mga co-member, isa ka din sa may-ari ng cooperative na yon. Kaya mas matutulungan ka. So maraming salamat po at kung kayo po ay may gustong reviewin na online lending app, i-comment nyo lang po sa ating mga video. Mababasa ko po yun at gagawan po natin ng review. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.